Ang lalaking si David ay nakaupo sa may pantalan sa kalagitnaan ng matinding buhos ng ulan. Tahimik siyang nagluluksa sa pagkawasak ng kanyang kasal. Samantala, ang asawa niyang si Diana ay nasa isang bus papunta sa parehong pantalan. Paulit-ulit niyang sinasabi sa sarili na siya ay para lang kay David, at si David ay para lang sa kanya. Nagsimula ang kanilang kwento noong high school kung saan si David ay isang senior habang si Diana ay freshman pa lamang. Pagtungtong ni Diana sa edad na 19 ay inalok siya ni David ng kasal sa mismong pantalan kung saan siya ay nakaupo. Hindi sang-ayon ang kanilang mga magulang sa kanilang pag-iibigan, kaya't nagpasya silang magtanan. Mula noon ay sabay nilang binuo ang isang simpleng buhay. Natapos ni David ang kanyang graduate school at nakahanap ng trabaho bilang isang architect. Sa kanyang libreng oras ay ginagawa niya ang isang espesyal na disenyo, ang kanilang dream house. Samantala, si Diana ay pumasok sa real estate kung saan siya ay nagbebenta ng mga bahay upang makatulong sa kanilang mga gastusin. Hindi man perpekto ang kanilang relasyon ay mahal na mahal nila ang isa't isa at kahit kapos sa pera ay natuto silang i-enjoy ang mga simpleng bagay. Madalas silang namamasyal sa bayan kung saan ay ipinapakita ni David sa misis ang magagandang arkitektura. Pareho silang impulsive, marahil ay dahil sa bata pa sila, at matibay ang kanilang paniniwala na kaya nilang harapin ang lahat basta't magkasama sila. Kalaunan ay ibinuhos nila ang lahat ng meron sila upang simulan ang pangarap ni David na bahay. Ngunit sa kalagitnaan ng konstruksyon ay dumating ang krisis pang-ekonomiya sa Amerika. Wala nang bumibili ng mga bahay, at nagsara naman ang pinagtatrabahuan ni David. Naharap sila sa isang matinding problema kung saan ay kailangan nila ng $50,000 upang mapanatili ang lupa na kanilang binili. Dahil wala nang ibang opsyon ay napilitan si David na lumapit sa kanyang ama para mangutang. Binigyan siya nito ng 5,000, ngunit kulang pa rin sila ng 45,000. Dahil sa sobrang stress ay nagsimula ng bangungutin si Diana, habang si David naman ay hindi makatulog at laging malalim ang iniisip. Kinabukasan ay nagpasya na si David. Ginising niya ang misis at agad silang pumunta sa Las Vegas upang makipagsapalaran sa kasino. Nagdesisyon silang isugal ang pera, bitbit ang paniniwalang makakamit nila ang kailangan nilang halaga. Sa kabutihang palad, pumanig sa kanila ang swerte ng gabing iyon. Dahil sa sunod-sunod na pagkapanalo ay patuloy sila sa pagsusugal. Isang beses, habang abala si David sa paglalaro ay naglibot si Diana sa mga tindahan sa lobby. Doon ay napansin siya ng bilyonaryong si John. Nagkatinginan sila at sa isang iglap ay agad nabighani si John sa ganda ng misis. Habang sinusubukan ni Diana ang isang eleganteng damit ay nagulat siya nang biglang inalok ni John na bilhin yun para sa kanya. Nahiya ang misis kaya magalang itong tinanggihan ang kanyang alok at umalis. Bumalik si Diana kay David na abala sa pagdiriwang ng kanilang panalo. Nang gabing yun ay binilang nila ang kanilang kinita na umabot sa $25,000 Dolyar. Pinaulanan ni David ng pera ang misis na tuwang-tuwa na gumugulong sa kama. Tinapos nila ang kanilang pagdiriwang sa pamamagitan ng isang matinding sibakan. Subalit kinabukasan ay tila hindi na pumanig sa kanila ang swerte. Nahirapan silang manalo, at sa pagtatapos ng gabi ay mas malaki pa ang kanilang nalugi kaysa sa napanalunan. Pagod at dismayado, nagtungo sila sa kainan kung saan ay napagtanto nilang $4,000 na lang ang natitira nilang pera. Nagdadalawang isip sila kung itutuloy pa ba nila ang pagsusugal. Upang magpasya ay nag-flip ng coin si David, ngunit hindi na nila ito tiningnan dahil desidido naman din talaga silang magpatuloy. Hindi nagtagal ay naubos maging ang kahuli-hulihang sentimo na meron sila. Sa unang pagkakataon ay pumalya ang kanilang positive mindset. Nang papalabas na sila ng kasino ay napansin nila ang kaguluhan sa kabilang table. Ang bilyonaryong si John ay naglalaro ng poker gamit ang mga gintong chips na nagkakahalaga ng $10,000 bawat isa. Panay talo siya buong gabi, ngunit nang mapansin niyang pinapanood siya ni Diana ay doon lang siya nanalo. Dahil iniisip niyang si Diana ang kanyang lucky charm ay pinakiusapan ni John si David kung pwede niyang hiramin ang asawa nito para samahan siyang maglaro. Sa una ay nagdadalawang isip si Diana, ngunit nang sabihan siya ng mister na wala namang mawawala ay pumayag din siya na samahan si John sa pagsusugal. Matapos ang isa pang pagkatalo ay tinanong ni John si Diana kung ano ang hilig niyang laro at tugon ng misis ay roulette. Sumenyas ang bilyonaryo sa kanyang assistant at agad naman itong inasikaso ang isang tseke na nagkakahalaga ng $1 milyon. Pagkatapos ma-verify ay inilabas ng kasino ang isang glass box na puno ng gintong chips. Lumipat sila sa roulette table kung saan ay sinabihan ni John si Diana na siya na ang magtapon ng dice. Tumigil ang buong kasino habang inihagis ni Diana ang dice, at nang lumapag ito ay nagpalakpakan at nagsigawan ng mga tao sa pagkapanalo nila. Sa sobrang saya ay agad niyakap ni Diana ang kanyang mister. Muling lumapit si John sa mag-asawa at inimbitahan silang ipagdiwang ang napanalunan niya na $1 milyon. Inalok din niya na siya na ang sasagot sa kanilang hotel room. Dahil walang nakikitang masama rito si David ay pumayag din silang mag-asawa. Dinala sila sa isang marangyang silid sa hotel na mas mahal pa sa kahit anong kaya nilang bayaran. Maya-maya ay may kumatok sa pinto. Ang assistant ni John na si Mr. Shackelford ay nag-abot kay David ng isang pulang kahon. Sa loob nito ay ang eleganteng damit na nagustuhan ni Diana kagabi. Hindi makapaniwala ang misis at sinabi niya kay David na ang damit na yun ay nagkakahalaga ng $5,000. Kinagabihan ay dumalo sila sa party ni John kung saan ay masaya nilang nakasalo sa usapan at tawanan ng bilyonaryo. Gayunpaman, sa pagtatapos ng gabi ay nagbigay si John ng isang alok na nagpahilakbot sa mag-asawa. Inalok niya sila ng $1 milyon kapalit ng isang gabi na kasama si Diana. Hindi makapaniwala ang dalawa at agad nila itong tinanggihan. Ngunit hindi natinag si John at tila ba ay inaasahan niya na magbabago rin ang isip nila. Bago umalis para sa isang meeting ay iniwan niya ang mag-asawa na parehong hindi mapakali. Nang gabing yun ay tahimik na magkatabi sa kama sina David at Diana, parehong naguguluhan sa alok ni John. Di nagtagal ay nagpasya silang pag-usapan ito, at sa huli ay nagkaroon sila ng isang mapait na desisyon, tatanggapin nila ang alok para hindi mawala ang kanilang dream house. Gayunpaman, ipinangako ni Diana sa kanyang mister na anuman ang mangyari, siya pa rin ang nagmamay-ari sa kanya.
Makuha man ni John ang kanyang katawan ng isang gabi, pero hindi ang kanyang puso o isipan. Kinabukasan ay tinawagan ni David ang kaibigan niyang abogado na si Jeremy at sinabi ang desisyon nila. Nagalit si Jeremy, sinasabi na dapat sana ay humingi sila ng 2 milyong dolyar. Sa kabila ng pagkadismaya ay gumawa si Jeremy ng isang kontrata na may malinaw na mga kondisyon at pinapirmahan ito kay John. Nang maayos na ang lahat ay naghanda si Diana upang sumama sa bilyonaryo. Hinalikan siya ni David at pagkatapos ay umalis na ito ng silid. Nagpunta ang mister sa malapit na bar kasama si Jeremy. Habang umiinom ng alak ay unti-unti siyang nilalamon ng matinding pangungulila. Habang isinasalaysay ni Jeremy na si Diana ay isang kahangahangang babae ay biglang bumilis ang tibok ng puso ni David at narealize niya na hindi niya kayang ipasibak si Diana sa iba. Mabilis siyang tumakbo papunta sa hotel ni John, umaasang maaabutan pa niya ang dalawa. Ngunit huli na siya sapagkat nakasakay na ng helicopter sina Diana at John. Nang gabing yun ay nanatiling tulala si David at labis niyang pinagsisisihan ang ginawang desisyon. Dinala si Diana sa pribadong yate ni John kung saan ay hindi niya itinatago ang kanyang pagkainis sa matandang bilyonaryo. Masungit siyang nagsasalita at ipinapakita niya ang pagkadismaya sa sitwasyon na napilitan siyang tanggapin. Bilang tugon ay kumuha si John ng barya at sinabi na kapag buntot ang lumabas ay palalayain niya ang misis at kakalimutan na ang kasunduan, pero kapag ulo naman ay itutuloy nila ang napagkasunduan. Inihagis ni John ang barya at ulo ang kinalabasan. Nang lumapit siya para halikan si Diana ay hindi na tumutol ang misis at gumanti rin ng halik. Kinabukasan ay bumalik si Diana sa hotel kung saan ay nadatnan niya ang mister na nagdadalamhati. Walang imik na tumayo si David at mahigpit niyang niyakap ang misis. Binigkas nila ang pagmamahal sa isa't isa at nagkasundo silang kalimutan ang lahat at magsimulang muli na para bang walang nangyari. Pagkauwi nila ay sinalubong ang mag-asawa ng masamang balita, rematado at naibenta na ang kanilang lupa. Galit nilang tinanong kung sino ang bumili, ngunit sinabi ng opisina na isa itong kumpidensyal na impormasyon. Dahil sa sobrang pagkadismaya ay itinapon ni David ang mga papel at galit na lumabas kasama si Diana. Habang lumilipas ang mga araw ay unti-unting bumabalik sa isipan ni David ang mga nangyari. Hindi siya makalet go kahit anong pilit niya, hanggang sa humantong ito sa paghihinala na baka lihim na nakikipagkita si Diana kay John. Naging madalas ang kanilang pag-aaway at tila ay unti-unti nang nasisira ang kanilang relasyon. Isang araw ay pinuntahan ni Diana ang isang kaibigan para humingi ng tulong na alamin kung sino ang bumili ng kanilang lupa. Labis ang kanyang galit nang malaman na iyon ay walang iba pala kundi si John. Walang pag-aalinlangan siyang dumiretso sa isang restaurant kung saan kasalukuyang nasa business lunch si John. Bigla niyang hinila ang tablecloth, dahilan para matapunan ng pagkain si John at ang mga kasama nito. Agad siyang hinila ng matanda palabas bago pa lumala ang sitwasyon. Nang tanungin ng misis kung bakit binili nito ang kanilang lupa ay kalmadong tumugon si John na isa lamang simpleng investment ang ginawa niya. Sinubukan na naman ng matanda na umiskor sa misis, pero itinulak siya nito at umalis na galit na galit.
Pag-uwi ni Diana ay isinalaysay niya kay David ang mga nangyari. Subalit pagbanggit pa lang niya sa pangalan ni John ay bigla na lang ibinato ng mister ang bote ng alak sa pader. Nabalot siya ng matinding selos at pilit niyang tinatanong ang misis kung nagustuhan ba nito ang pakikipagkantonan kay John. Sa una ay tumanggi si Diana, subalit sa walang tigil na pagtatanong ng mister ay inamin din niya na nagustuhan niya yon. Pagkatapos marinig ito ay galit na umalis si David at iniwang luhaan si Diana. Nanuluyan si David sa bahay ng kaibigan niyang si Jeremy. Isang gabi ay tumawag si Diana at desperadong hinahanap si David. Sinubukan ni Jeremy na kumbinsihin ang kaibigan na kausapin ang asawa, ngunit tumanggi ito. Sa loob ng ilang mga araw ay namuhay ang dalawa na magkahiwalay. Nanirahan si David sa isang barong-barong at pareho silang malungkot sapagkat sila ay malayo sa piling ng isa't isa. Isang araw sa trabaho ay masayang ibinalita ng boss ni Diana na tapos na ang recession at isa pa ay may isang bilyonaryo umano na naghihintay sa harap ng opisina para bumili ng bahay. Agad na nawala ng sigla si Diana nang makita na si John pala ang tinutukoy niya. Tumanggi siyang tulungan ito, ngunit pinilit siya ng boss at tinakot na tatanggalin sa trabaho kung hindi siya susunod. Dahil dito ay napilitang sumama ni Diana kay John sa isang kunwaring house tour. Patuloy na sinusubukan ni John na mapalapit sa kanya, subalit paulit-ulit siyang nire-reject ng misis. Nang maglaon ay binisita nila ang isang malaking mansyon na mas mahal kaysa sa lahat ng bahay na nakita nila. Pagpasok nila sa loob ay napagtanto ni Diana na pag-aari na pala ito ni John. Sa kabila ng pagsisikap ni John na maka-score ay nanatiling matatag si Diana at hindi kailanman bumigay. Sa extra niyang oras ay nagtuturo si Diana ng citizenship classes sa mga dayuhan. Isang hapon habang nasa klase ay biglang pumasok si John at umupo. Kinikilig ang mga estudyante habang lantaran na ipinapahayag ni John ang kanyang paghanga kay Diana. Pagkatapos ng klase ay dinala niya ang misis pabalik sa mansyon at ikinwento ang isang karanasan noong kabataan niya na tungkol sa isang magandang babae na hindi niya nilapitan dahil sa hiya at kung paano niya pinagsisisihan ito ng husto. Giit niya na ayaw niyang mangyari ulit yon. Na-touch si Diana sa kwento at sa huli ay bumigay din siya sa matanda at tuluyang nakipagrelasyon sa kanya. Samantala, lalong nalugmok si David habang inaalala ang masasayang sandali nila ni Diana. Isang gabi, habang lasing at basang-basa sa ulan ay nakita niya sina Diana at John patungo sa hotel. Sinubukan niyang kausapin ang misis, ngunit nauwi sa gulo ang lahat. Nang subukan niyang suntukin si John ay nadulas si David at nawala ng malay. Sa mga sumunod na linggo ay sinikap ni David na ibangon muli ang kanyang sarili. Nag-apply siya bilang architecture professor kahit overqualified siya. Doon niya natagpuan ang saya sa pagtuturo at naging inspirasyon siya sa kanyang mga estudyante. Isang araw matapos ang klase ay dumalaw si Jeremy at ipinaalam sa kanya na gusto na raw ni Diana na makipag-divorce. Sa isang auction ng mga hayop ay nakipagbid si John para sa isang hippopotamus. Inakala ng lahat na panalo na siya, ngunit biglang sumulpot si David at nag-alok na bilhin ang hippo sa halagang $1 milyon. Sa bid na ito ay pinapakita ni David na walang halaga ang perang yun kung wala si Diana. Nilapitan niya ang kanyang misis at hinayaan naman sila ni John na makapag-usap.
Humingi ng tawad si David sa kanyang mga pagkakamali, ipinaliwanag kung bakit siya umasal ng ganoon. Ibinahagi niya ang kanyang napagtanto na ang mga mag-asawa ay nananatiling magkasama hindi dahil nakakalimutan nila ang sakit, kundi dahil natututo silang magpatawad. Inamin niyang natakot siya na mas mabuting lalaki si John, pero ngayon ay alam na niyang pera lang ang meron siya. Pagkatapos ng mga salitang yun ay pinirmahan ni David ang divorce papers at tuluyan ng umalis. Pinanood sila ni John mula sa malayo, at doon ay napagtanto niya na natalo pa rin siya sa kabila ng lahat ng ginawa niya para makuha si Diana. Habang papauwi ay napansin ni John na tila ay may bumabagabag kay Diana. Sinimulan niyang ikwento ang mga koleksyon niyang babae, at kinumpirma naman ito ni Shackelford, sinasabing maraming babae gaya ni Diana ang nakuha ni John sa pamamagitan ng pera. Gayunpaman, agad na nakita ni Diana ang katotohanan, gawa-gawa lang yun ni John para masaktan siya at mapilitang umalis. Nang maunawaan niyang tunay na iniintindi ng matanda ang kanyang damdamin ay hinalikan niya ito sa huling pagkakataon at nagpasalamat sa pagbibigay nito ng kalayaan sa kanya. Bago siya tuluyang umalis ay ibinigay ni John ang baryang ginamit niya noon sa yate. Habang tumatakbo si Diana upang habulin ang bus ay tinanong ni Shackelford si John kung bakit niya pinakawalan si Diana. Sagot ng bilyonaryo na alam niyang hindi siya kailanman mamahalin ni Diana gaya ng pagmamahal niya kay David. Sa loob ng bus ay tiningnan ni Diana ang baryang ibinigay ni John at napagtanto na puro ulo pala ang magkabilang side nito. Pumunta siya sa pier kung saan nagpropose si David sa kanya at sa kanyang gulat ay nandoon din pala ang mister. Nilapitan niya ito at muli silang naghayag ng kanilang pag-ibig sa parehong lugar kung saan sila unang nangako na magsasama ng habang buhay. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.